Yan. Gandang tanghali na po at nakatapos na po akong maglaba. At ako po ngayon ay uuwi na po ng palengke para po naman makabili po ako ng aming pong pang ulam ngayon tanghalian. Ito po yung nilabhan ko, sobrang dami po. Yan, sobrang dami po ng nilabhan ko, oh. Yan, gayaan po talaga po ako pag po ako'y walang trabaho. Yan, kailangan po natin muna maglaba sa ating bahay at ang maglinis sa ating kapaligiran. Yan. Gandang tanghali na po at nakatapos na po akong maglaba. At ako po ngayon ay uuwi na po ng palengke para po naman makabili po ako ng aming pong pang ulam ngayon tanghalian. Ito po yung nilabhan ko, sobrang dami po. Yan, sobrang dami po ng nilabhan ko, oh. Yan, gayaan po talaga po ako pag po ako'y walang trabaho. Yan, kailangan po natin muna maglaba sa ating bahay at ang maglinis sa ating kapaligiran. Kasama ko po ang aking kapatid po sa pagpunta ko sa palengke. At siya po daw ay gustong sumama po sa akin. Let's go, ate. Samahan mo ako. Tayo na, let's go. Ito po, habang po kami ay naglalakad at nagbibidyo-video muna po ako. Papunta po kami ng palengke. Sama kong kapatid ko. Yan, ang kapatid ko pong yan. Yan po, ikasama ko din po yan sa pagkakalaykay. At wala po din niyang kahapon po, nanguha po siya ng lukan at wala po talaga po din siyang pagkikitaan at nag-aarimuhan din po siyang manguha ng lukan para ho din pang gastos nila, pangbili ng pang araw-araw. Kailangan natin din tayo eh kumilos kahit papaano. Di natin tayo dadaan, te. At kami ay maglalakad-lakad at kami pupunta doon sa sakayan ng tricycle. Yun, si Kuya Japper. Si Kuya Japper po ay ang saya-saya po. Ang saya-saya ni Kuya Japper. Kasama ko po yung kapatid ko sa palengke. Ang bibilhin ko pong ulam ay yung pwede po siyang sabawan para po naman naka ulam po kami ngayon ng disabaw. Kuya, oy, po si Kuya Oy. Yeah.
Po kayo, mga kapikit.
<laughs> Yan, bili daw po kayo kay Kuya Oy. Yan po, dito po ako na pag po ako binibigyan po ng pang-grocery ni na Missus K at dito po ako pumupunta kay Kuya O. Dito po ko ibinamimili po yung binibigay po nila sa akin. Yung pong nakaka
Tsaka yan po, yung kasama niya, si Ate Marina, napakaganda.
yung pong mga nakakakilala po sa Yes, sa Kuya O, napakabait po ni Kuya O, yung, napakabait po ni Kuya O.
Anong uyong?
Ayan po, napakabait na tao. Yan. Dati po, dito po talaga ako kasama mag, kami mag, ma, nung siya nag, kami nag-challenge, ako po ang kasama niya. Yan, si Kuya O po, yung mag-asawa po yan, napakabait po ng mga yan sa akin. Kuya O, pupunta kami sa palengke at kami bibili ng ulam namin pantanghalian ng aking ate.
Jollibee?
<laughs> Hindi, bibili kami ng isda at saka yung sasabawan.
Jollibee? Ano? Ah.
Oh, sige Kuya O, punta na kami di.
Sige, ingat kayo magkapatid na magaganda.
Oh. <laughs>
Shout out, shout out.
Yan, shout out po daw, yan.
Marlboro Red nga po.
Yan, at kami maglalakad na ni ate. Ate, tayo na.
Hindi ko magdala kayo tayo.
Yan, si ano po yan, anak po yan ni Kamuning. Kapatid po siya ni Kamuning.
Shout out.
Yan, kami po ay nandito na po kami. Sasakay, nasakasakay na po kami sa tricycle.
Babalag ka din ba?
Papunta na po kami sa palengke.
Oo.
Maandar na po ang aming pong sasakyan. <laughs> Yan po ang aming dinadaanan, di ba po? Ang ganda naman po ng daan namin dito ngayon. Hindi na po lubak-lubak. Yan.
Puro hams lang.
Kaya nga po. Yan, dito po kami dumadaan. Tanghali na po, tinanghali na po ako sa pag punta ng palengke at kasi po ay katatapos ko lang pong maglaba. Yan po. Nasa loob po yung kapatid ko. Oh, nasa loob po. Op! <laughs>
Sabi naman.
Lubak-lubak, magalaw ang cellphone ko. Lubak-lubak kasi ang dinadaanan dito. May lubak ng kaunti.
May hangin.
Kailangan tayo'y nakangiti kahit napapagod. <clears throat> Napakasarap po na sa feeling po na masarap po sa feeling kahit tayo napapagod ay lagi tayong nakangiti, di ba po? Kahit tayo ay walang pera, kailangan tayo ay nakangiti pa rin. <laughs> Hindi naman sa wala, mayroon po naman kahit papaano. <laughs> Yan. Shout out po sa inyong lahat dyan. At sa aming mga kuya dyan. Kuya, love you po sa inyo. Missus K, thank you, thank you po very, very much. Thank you po din po dyan sa lahat. Sa lahat po sa kanila. Oh. Yan, nandito na po kami at nabili na po kami ng ulam. Oh. <laughs> Ay, tugtog. Yan. Ang dami pong, bibili po ako ng, bibili po ako ng panggamot ko naman po sa Rosaltan. Ayun pong iniinom ko ay Rosaltan fifty po. Kailangan ko pong bumili kasi po wala na po akong gamot. Pwede ni. Neng, pagbili ng Rosaltan fifty. Isang ano lang, Neng, ha? Oo, kulay pink, Neng. Nabili po ako ng gamot. Iniinom ko po yan, aking maintenance. Pang maintenance ko po yan at hindi ko po yan. Wala na, Neng. Talaga pong hindi ko pinawawalan yung aking pang, pang maintenance. Siyempre po, kailangan po natin yan. <laughs>
fifty po.
Aneng? Ang kapatid ko, oh, mukhang malungkot. Pero masaya na siya at ibinilis ko siya ng paa. <laughs> Adidas.
Free po one fifty. Thank you po.
<laughs> Thank you. Thank you, Duneng.
Dos isa?
Tara, dito naman tayo at ako ay bibili ng ang panlahok sa aking baboy. Nabili po ako ng mga gulay. Sibuyas po, kuya.
Ba, ba. Babalag ka ba ate?
Opo. <laughs>
Ba? Talaga mga vlogger ngayon na.
Ah, yan si kuya, nabili din siya ng pansahog.
Sibuyas, ma'am, natin.
Hindi, are, magkano ba, are? Mag-
Fifty lang, ma'am.
Hindi na ito isasahog. Kakamasin na lang ito sa asin.
<laughs> Ayan po, bumibili po ako ng pansahog sa aming sibuyas kasi po wala na pong sibuyas.
Hindi kakamas.
At kuya, ano lang po, sampung piso lang na ano, na kamatis.
Bawang.
Ah, sige po, ma'am.
Lalaw ko lang sa aming ano, konting ano.
Kaunting Sari-sari ko
Sigang-sigang. Ito, isa magkano?
Sampu na lang, ma'am.
Sampu na lang. Ito po, sampu, oh.
Ari po, sampu di kamatis.
Pero sariwa-sariwa naman po ang kanila pong mga gulay. Fresh na fresh. <laughs>
Fresh na fresh talaga, ma'am.
Oh, aray kuya, yan po, yan po na lang. Yan.
Ang iyo ay twenty-five, tsaka lima, thirty. May meeting nga daw kami. Hindi ka ako makakain ng meeting. Ang inyo, ma'am, ay twenty.
Kamates, kuya, sampung piso lang kamates.
Ay, meron na po.
Oo, ah.
twenty, at saka at ay fifteen, thirty-five, at saka fifteen, ma'am. Eksaktong fifty mil, ma'am.
Ah, fifty mil. Aba, kalaki ah, fifty mil. <laughs> Kuya, wala akong fifty mil. <laughs> Parang kulang ang aking kikyay. Kailangan natin siyang dagdagan.
Baka ma'am gusto niyo magpakupal, ah.
Yan.
Pampakupal, ma'am. <laughs> Kamatsile.
Yan. Ano kuya? Ano yan?
Kamatsile. <laughs>
<laughs> Ano sa inyo? Pampakupa? <laughs> Kuya, ari pa po isa. Kuya, tsaka po sili lang ha.
Meron na, ma'am, sili. Binigyan ko na kayo.
Ah, binigyan niya ako.
sixty-five thousand, ma'am.
Oh, sixty-five thousand. Ito pong bayad, sixty-five thousand.
Ari po, may hiling panda.
Oh, salamat po kuya.
Ah, baka gusto niyo pampakupal.
Thank you po sa inyo mga kuya. At ako po ay pinahilingan nyo. Thank you, thank you. At very, very much po sa inyo. Oh, te.
<laughs> Pampakupal.
Pampakupal po daw yung kamatsile. Naniniwala po ba kayo ng pampakupal daw itong kamatsile?
Ang sapaw.
<laughs> Pansupot po daw.
Sige ba, sige ba.
<laughs> Thank you kuya, thank you.
Ah, sige ba.
Oh, yes.
Ah,
Ay, talaga si kuya ay palabiro po din yan. Yung po daw kamatsile ay pampakupal.
ah, oo, ma'am.
Subukan po natin kaya kumain ng kamatsile. Baka tayo magkatupay. <laughs>
Basta ako supot. <laughs>
Yan, titingin naman po kami dito ng isda. <laughs> Yan po yung talapia, buhay na buhay, oh. Yan, ayun po yung bangos po din niya.
Tapos boneless.
Yan. Fresh na fresh po din yung mga, may mga isda.
Ano may boneless?
At may tinda po din siyang mga boneless, yung pong bangos na ano na po, yung daing, ayun po.
Boneless sa bangos. Boneless, boneless.
Dito, boneless. Dito po ako bumibili po, malimit po.
Ah, kayo kayo nag-ano.
Dito po ako bumibili sa kanya, malimit po ako dito bumili kasi po suki ko na po siya.
Bueno, yan, yan.
Yan, shout out ate, ito po yung pangalan ng kanyang tindahan.
May hipon din ako.
Yan, may tinda po din siyang mga hipon.
Ilang gaya?
Tatlo.
Yan, naglundagan ng talapia, ayan.
Yan, ang, ang mga talapia ho, naglundagan. <laughs> Yo, kasi po mga buhay yung isda, oh. Mga buhay yung isda, kaya naglulundagan, masisigla ho. <laughs> Masisigla po ang kanilang mga isda. Magkano yan, te?
ninety ang buhay.
ninety.
ninety. Ay, ito na lang. ninety. ninety po daw yung aking isda. Mga guys, pahawak ate, ang ate ang aking tigahawak. At kami po <laughs> at kami po ay pauwi na. Yan, naglulundagan po yung mga ano nila, oh, mga talapia, oh. Talaga pong buhay na buhay po talaga ang kanilang mga talapia.
Tama.
Mga buhay po ang mga talapia nila. Ang akin lang po ang hindi nabubuhay. <laughs> Uy, pauwi na. At kami po ay pauwi na at kami po ay sasakay na. Yan. Di ba po, napakabilis namin umuwi sa palengke. Yan, ang nabili ko pong talapia ay buhay na buhay. Fresh na fresh po. Ganyan po talaga ako bumili ng isda. Tinitingnan ko kung sariwa o hindi. Yan. <laughs> Ang akin po lang talapia ang hindi nabubuhay. <laughs> Nalipasan na po. <laughs> Nalipasan na po ang akin pong talapia. <laughs> Oh.